Ayan, good morning mga kabuddy. Dito na tayo sa farm at panibagong araw na naman at panibagong vlog at panibagong blessing dahil every gising po is a blessing. So binibisita ko lang itong mga nauna nating naitanim. So far so good naman. Ang kamatis natin mga unang tanim. Hindi naman masyadong naglalanta. Gandang ano naman. Ayan. Si Kuya Rodel nandiyan na nag-spray. Ay, naglanta yata itong isa. Ano nangyari sa'yo? Ito naman. After ng bagong taon, pwede na natin patabaan yan. Papatubig ako ng mais mga kabady. Andar tayo makina. Kaya lang magsiset muna tayo ng lona. If I ever let you go. Yan mga kabady, naiset na natin. Papatubig na tayo. Kulang tayo sa goma. Dalawang Voltron sana pati nandito. Ang bilis mayari. Tama tayo ng goma. So yan mga buddy, naiset na natin yung lona dito sa aking Voltron. Nandun tatapon yung tubig niya. Si Kaka, gumawa na ng daang isda. Galing sa ganyan niya, Kaka. Gumawa na ano yan, oh. Anong tawag dyan? <laughs> Ano tawag dyan sa ginawa niya, Kaka? Anong tawag dyan? Fishway. <laughs> Fishway. Diyan kayo dumaan, ha. Dito na makukuha yan. Hanggang mamayang tanghali tuyo sa Voltron yan. Parang marami nang huli yung screen. Parang lang.
Check, check, check. Uy, ang laki. Talapia. <laughs> Kunin na natin to mga kabady. Patagalin to dito. May tatlong malapad. Tatlong malapad-lapad na tilapia rin to. Oh, saglit pala umandar yung makina natin. Meron ng laman. Maagos kasi yung ano, tubig eh. Siguradong dito sila dadaan. Natin yung isa. Uy, meron din. Puro tilapia ah. Yan mga buddy, meron na naman. Malapad-lapad yung tatlo. After 30 minutes. Natin patagalin para <laughs> pag napatuyo namin to, kapain namin mamaya ni Kuya Rodel. Meron dyan! Ano?
Ayun dalang bulig oh. Yung nakalabog.
Ay, wow.
Silaging kilob. Kasi si Padapangin eh. Okay niya ini oh. Kaming
Marami pa palang tubig. Makapal pa yan.
lagaan sa padanom. Silaging yung bulig oh. Yan na may gilaning. Ay mo na ang kaya butang kilubitan, tuminggal.
Ano mo?
Galang ka rin.
Panda uli. <laughs> Oh, natalo na kayo ah. Maliliit pa. Ito kaya kabila.
Uy, uy, ang laban.
Maliliit pa.
Ang laban dito.
Ito isa meron kahit pa paano.
Pinalot na ni Kaka. Suman niya Kaka.
Ganda ng suman. Hindi pa katsag yung bulong. Pwede pa, petro niya kanina, yun niya.
Atin yung mapanikwayan. Ay. Kuya Jun, no? Ang dami na huling silver. Kapa-kapa lang. Silver.
Oh, kakapal, naglulundagan do.
Dami na huli ni Kuya Jun, no? Jackpot, silver. May silver pala doon sa loob.
Dami.
<laughs>
Ha?
Labak doon.
Hindi ito sa mga timbuhan to, sa loob.
Ano kasama mo?
Susuotin mo lang, hindi mo na.
Kasi kasama mo.
Nandiyan pa.
Di ba kapal talaga kala mo?
Ay, naglulundagan doon. Demonyo na. Kala ko mga tilapia, nagkakalabsawan eh.
Oo, akala ko nga. Eh, yung kumukuha kanina dun yan.
Ang dami.
Continue tayo sa pagtatanim mga kabady. Pangatlong araw na natin ngayon. Ayun, sili. Sili, sili, maanghang. Yan, naka-grass cutter ka. Palakulin na lang yan.
Oo, palo.
Kaya mga kabady, nakapag-grass cutter na tayo ng apat na tudling. Bububuran muna natin. Si Kaka, pangatlong tudling niya yung binubutasan niya. Tubig muna tayo. Hindi matuyo yung butas.
Tanggal tayo screen. Umahon ako mga kabady, chinek ko yung tubig dito, baka ako natuyo na. Konti na lang. 2 oras, 3 oras, tuyo na yan. Natin yung mga isda yun, oh. Ang dami, oh. Pupusagan ng mga isda. Dami. Oh. Ay, may nalaglag pang isa. Ah, mga silver, nag-aalabasan na sila. Lubugin natin mga isda dito. Pili kayo sa mga ice cream. Aray. Ayun, oh, dami, oh. Ayun, oh. Talo na. Yan, ayan, ayan. <laughs> Ayun, puro silver. Naglutangan na yung mga silver, mga kabady, oh. Oh. <laughs> Yeah, punta kayo doon. Ay, silver pala yung pumupusog-pusog dito. Kala ko mga dalag. Maya maya mga kabady, pag natuyo, mga pa tayo. You know? Biglasan na yung mga silver. Yan. <laughs> Talon. Ang dami maiiwan dyan. You Yung silver, ito naman. Ay, pumunta sa malalim. Malalim pa yung tubig. Aray. Malalim dito. Malalim dito. Tuyo na. <laughs> Daming isda mga kabady, no? Yun. Talo na sila doon. Silver. Yun. Malaki. Yun. Sumabit sa kangkong. Sumabit sa kangkong. Dali. Oh. Oh. Tumalon sa kangkong eh. May nasabit siya. Umaagos siya mga kabady papunta doon kasi hinihigop ng ball from. Ayun oh. Daming isda sa ilalim oh. Laki nun. Ano kaya yun? Tatalo lang kayo dyan ah. Ayun oh. Malaki oh. Yun. Talo. Yan. Punta kayo doon. Punta kayo sa screen <laughs> namin. Ano, tilapia yun ah. Mag-alala, mahuhuli ka sa screen. Konting oras na lang, <laughs> tuyo na yan. Ano? Ano? Ayun, bulig. Bulegis. Eh, sibat. Mababaw na mga kabady.
Adjust natin yung screen natin. Kalitaw na siya. <laughs> Kalitaw na yung mga isda. Dito medyo malalim. Ay, ayun, malaki, common. Pasok, pasok. <laughs> Ay, janitor, pagalas. Adjust natin ng konti dito. Pinasok natin yung common. Ay, karami pala. Adjust natin dito. Nakalitaw na sila. Mamatay. Ay, tilapia. Mapalong pala dito. Meron eh. Ayun oh. Ayun. Eh, pagaspang ng janitor. Ito, janitor oh. Malaki. <laughs> Nakatakot.
Palaki.
Bumangga sa GoPro, <laughs> buddy. Huli yan. Abay. Huli ka, abay. Parang bangus siya mga kabady, no? Puti kasi yung kaliskis eh. Pero kung tawagin sa amin to dito, silver. Lalim dyan. Tayo sa mababaw. Ito. Kailangan na. Hati sila bibiglain. Malaki-laki to. <laughs> Ugs. Ayan, nagbababag ka kayo. <laughs> Nagbababag sila mga kabady. Dito tayo. Ito, magkakatabi oh. Ito. Eh! Ito pa. Huli ka sa akin. Laki-laki to. Taba. Ah. Uy, tataob. Ito.
Buntot to, buntot. Oh. Nakakapako sila kaso di ko madakot, baka di madulas. Pero kung nasa butas to mga to. Yun, tumusok na sa putik ay! <laughs> Tumusok din sa putik yung bota ko. Tignan ako maupo ah. Hindi ka naman. Tsaka muna, malaki to. Ayan, nakawala pa. Maliit. Ah, dalawa. Nakaka-challenge kayo ha. Aray, sakit na hita ko. Mulikat. Ay, kasakit. Mulikat yung binti ko. Ay, yung hita ko. Aray. Ito pa isa oh. Malapad. Hindi ko madakot eh. Balikan kita. Umahon sa kangkong. Huwag ka na babalik dyan. Dito ka na sa amin. Nak!
Turo ba rin?
Ito ah!
Ayun o, malaki.
Ano? Ano eh? Kenapa nih? Kaburo ko tambok eh. <laughs> Wala ni hog starter ah. Ay, bulig! Nandito na yung mga ano niya. Ayun oh. Mga tilapia. Ayun, dami. Dami doon mga kabady, tilapia. Sila nakahuli ng hitong native to oh. Dalawa. Ayun oh. Wala, kakainin ka ng Voltron dyan. Ha! Native, dalawa!
Ang galing yung salap kung butas din pala. Masagad yung tubig. May dalawang native doon dito. Ayun o. Ayun mga kabady oh. Sarap niyan. <laughs> Hindi magtata. Rita. <laughs> Aray! Puso. Natakot ako baka may hipong ano eh, hatibo ako. Delikado. Ala pa dito. Ah! Ah! <laughs> Ay, kapamukit, ay ne! Bulig yata tayo na. Bulig! Tilapia! Talapia! Ah! Bako! Oh! <laughs> Galing ka oh. Ay, kalaki oh! Tilapia! Ah!
Ay, pati ito mo ko, taba.
Kalaki nito. Dito ka rin dyan. Sali natin, nasisira yung screen. Eh. Mac, buka mo, Mac! Ito pa, Mac. Dami dito, Mac. May predator pa, oh. Kabigat. Eh. Sa amin predator. Sa amin predator. Ah, buka mo. Ah, nashoot na. <laughs>
Ay, sinama ya.
Sige, tatanggalin na lang natin.
Laki nung ano yun.
Silver.
Doon oh, marami. Yung nasa timba.
Nakahuli ko kanina yun. Talapia. Sama mo yung maliliit na yun, Mac. Pandadaing daw. Oh, saya na! <laughs> Ah!
Yan plapla yan. Yakap na ito.
Lapad na!
Ito wala pa dyan.
Kanya pa kanyang tane. Oh. Kaya mga buddy, dalawang batsang isda, tsaka isang tim.
Ito, meron pa dito.
Meron pa dyan. Ay, doon sa gitna, karami.
Doon.
<laughs>
Wala yung plapla. Yakabud.
Nasa ilalim. Ayan oh. Hindi yan.
Eh, yan ba yun?
Iwalay muna natin yan.
Eh.
Malangis.
Yan yun.
Pakalaki. May silver toast, Mac.
Ayan ah.
Yung silver toast.
Sino yung tag-isip?
No?
Ay, may bungo na.
Magmaksikat again.
Os.
Sa ilalim. Ano yung bulig? Ito.
Diyos oh.
Yakabud.
Naabod lulugod.
Ay.
<laughs>
Lumabas na sa water eh. Isang tugan.
Laki ng pako ah. Oh.
Hindi.